Good morning, guys. So karon magkuan na pud ta sa atoang daily routine nga mag-andam og mga lamas para sa akoang mga lutuonon today. Maghiwa ko kuan, guys, kamatis, atsal. Kay magkuan na pod ko, magluto. Nalata man ni akong kuan oy, lamas. Basta madugayan bitaw butang sa ref kay malata. Gwafa pa kay niya atong gisulod nako sa ref pero nadugay kay mulata siya, guys. Nga madugayan bitaw siya sa ref. Ingon ani na dayon siya oh. Wala dayon siya gimolds.